Lakasan ninyo ang inyong loob. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ngayon ay nasa ikawalong araw na tayo sa buwan ng Enero, dalawang libo dalawampu't lima, araw ng Myerkules. Tingnan natin ng mabuti kung ano yung mga magagandang mensahe na pinapaabot sa atin ng ating mga pagbasa, lalong-lalo na ng ating Ebanghelyo. Di ba? Sa ating pang-araw-araw na buhay, tayo mismo ay makapagpapatunay na ang Panginoon ay talagang napakabuti niya. Kahit sa mga panahon na alam natin, tayo ay hinang-hina na at puno tayo ng mga pagkukulang, ngunit hindi tayo iniwan ng Panginoon. Amen? Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay babahagi sa atin ni San Marcos, Kapitulo sais, versikulo kuwarenta y singko hanggang singkwenta y dos. Pagkatapos na pinakain ni Jesus ang maraming mga tao, hindi siya nanatili doon. Siya ay patuloy na naglalakbay upang maipaabot ang magandang mensahe ng kaligtasan. At ang kanyang mga alagad ay tumawid sa ilog. At saka yung bangka ay sagwan sila ng sagwan, ngunit dahil ang bangka ay sinalubong niya ang hangin, talagang nahirapan sila. Kaya nakita sila ni Jesus kinabukasan at uh, si Jesus ay lumakad sa tubig. At sa kanyang paglakad, marami sa kanyang mga alagad ang nagulat. Kaya sabi ni Jesus sa kanila, huwag kayong matakot, lakasan niyo ang inyong loob. Sa ating buhay, kailan ba tayo nakaranas na parang sa ating paglalakbay ay sinasalubong natin ang malakas na hangin? Na habang patuloy nating hinaharap ang pagsubok na ito ay nakaramdam tayo ng pagod. Hinang-hina tayo at hindi natin alam kung aatras ba tayo o hihinto ba tayo. Hindi natin alam kung ano ang ating gagawin. At narito si Jesus na nagsasabi, lakasan mo ang iyong loob. Ibig sabihin, na sana sa likod ng mga pagsubok na ito ay hindi tayo mawalan ng pagtitiwala sa Panginoon. Sa likod ng maraming mga hindi magagandang karanasan na ating naranasan sa buhay. Patuloy tayong kakapit, patuloy, patuloy tayong magtiwala at umasa na ang Panginoon ay talagang narito sa atin. Nabigyan pa tayo ng biyaya at lakas upang mapaglampasan ang lahat ng mga pagsubok na dumating sa ating buhay. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin, Panginoong Hesus. Sa panahon na hinang-hina na kami, maraming salamat sa iyong inspirasyon. Maraming salamat sa mensahe na lakasan mo, lakasan namin ang aming loob. Sa mga panahon na nawalan kami ng pag-asa, maraming salamat sa iyong patuloy na pagbibigay ng inspirasyon sa amin, lalong-lalo na nang patuloy mong ipinapadama sa amin na nariyan ka lang at ang iyong buhay na presensya. Amen.